Pinutol ko na lang yung sanga doon dahil hindi umubra yung karit natin.
Sanga-sanga na lang, doon na natin himayin.
Ha?
Doon na natin himayin.
Oh.
Hindi ba maglaglagan? Dahan-dahan. Yan, doon na natin himayin.
Ay pa dito.
Ang lamok.
Pwede naman hindi ko ubusin eh. Para kung ano,
Sa pinagputulan mo, mahal.
utang ko. Sige pa.
Okay na yan. Tara na.
Ah, yung mga nalaglag eh.
Hmm?
Sa yung ano, lagayan. Pagutin ko lang yung mga nalaglag.
Ayun oh, mahal.
Kaya.
Ang tibay din ang sikmura mo. Ano, kumain ka ng anong niyog. Pati yan, buti hindi ka nagtatay. So guys, ito po yung mga nakuha namin, sampalok. Pahirapan kasi ang taas. Para lang may maisuka kami sa isdang binili ng asawa kong gulyasan. Iba kasi yung patis. Pag sampalok ang isusuka mo. Kumpara sa suka. Ito, natural. Kaya sobrang fresh. Talagang mapaparami na naman po ako ng kain.
Meow!
<laughs> <laughs> Favorite ko kasi yun, sinaing na isda. Lalo kung sampalok o kalamyas. Sarap pa nga guys kung may talong eh. Kaso talong na lang ng asawa ko.
No.
<laughs> Censored yon, censored. Lord, thank you po sa blessing ng sampalok. Napakarami. Pero hindi po namin siya makuha lahat. Shout out po sa gustong bumili. Bilhin niyo na to para magkakwarta kami.
Ayun oh, dami pong makukuha ng inay dito.
Ayan o.
Sa baba na. Hindi, hindi basta ba, hindi masira yan kasi hindi ko pinutol yung buo doon. Sa taas.
Oh.
Ayo mga idol. Picture mo.
Mm, lang.
Hindi picture, ano pala, video.
Hmm.
Ano mo muna yan? Ito mga idol oh.
Video nga to.
Oh.
Picture, picture kayo. Mahal. Ilapit mo.
Ah, ito pa oh. Hmm.
Wow, nice. Nice, nice. Galing ng asawa ko.
Okay na.
Picture ng ano, hawakan mo. Ganyan. Wait lang.
Mamaya mumukbang tayo nito.
Sama si Shanshan. Okay, bye-bye na. Let's go.